Sino ka ba? Ha? Alam ko na meron kang isang dalang bola. Pero itong bola ko, hindi mo ito makukuha. Pero pipilitin ko na kunin ko ang bolang hawak mo ngayon. So ayan mga tol, uh, magandang hapon sa inyong lahat. So ngayong hapon na to ay uh, babalik natin yung uh, nakita nating uh, parang uh, isang sugo kahapon, no? At uh, yun, may meron siyang ibinigay sa atin na uh, kakaibang hindi ko maano kung buto ba yun ng tao or agimat. Basta. So ngayon, babalikan natin at uh, meron ding uh, nagpapasalamat nga pala ako sa isang tao na, na nag, nagbigay, no, ng uh, pang-alay doon sa sinabi ng uh, na sagupa natin kahapon, no, o nakausap natin kahapon. Nagbigay tayo ng alay doon mismo sa sabi niyang doon siya nakatira na parang isang uh, bahay ng uh, duwende, no, o punso. So yun nga pala, uh, shoutout nga pala sa iyo, uh, Sir uh, Noli, no, uh, Pingulyo, no. Uh, ayan, shoutout sa dyan. Ah, Nilo, oh, Sir Nilo nga pala, Sir Nilo uh, Mingolyo, shoutout sa dyan, sir. Sobrang napakabait mo. So maraming maraming salamat talaga sa uh, pagbigay alay, no. So tayo natin kausapin nung kung ano talaga yung pakay niya dito uh, dito sa mundo natin or uh, sa akin, no? Kasi nagpapakita siya sa akin, no? So gaya ng dati, gaya ng napag-usapan natin hapon, uh, uh, tatanungin natin kung uh, baka makapagbigay siya ng uh, numero or lotto number, no? Babaka sakali naman tayo. So ngayon, uh, dito yung pangalan natin at uh, sana i igabay niyo po kami, no? Uh, kung sino mang uh, gumagabay sa akin ngayon, lalo-lalo na sa inyo, sa inyong lahat mga viewers, uh, sana po pray niyo po ako, no? So shout out nga pala kay Ate Jane, no? Thank you so much sa always na pag-support, no? So ingat din lagi. So huwag patagalin to. Tara. Ah. So doon ako nagsimula. Ah, okay. Grabe to. Uh, uh, uh. Okay.
Ah. Okay. Okay. Problema dito kasi dami ano, napaka kati. Baka namatay itong ano natin. Ayan, hindi pala, akala ko namatay. Kasi po ito kasi nasasagi dito, eh, namamatay siya. So, ito yung area mga tol. Ah. Sabi, magkati. Ah. Eh, sabi, magkati. Ah. Ito yung area mga tol. Eh, kati. Ayan. Parang yan yung meron siyang <clears throat> ah, belt, no, na itim sa kanyang bewang. Ayan o. Ayan. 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 <clears throat> Nararamdaman ko yung yung aura niya. Sobrang lakas. Siguro mga tol, may dalang ano to, may dalang isang bola. Lapitan natin. Mga tol. Yan mga tol. Oh. May dala siyang tungkod na. Yan mga tol. Oh. Ayan. Yan mga tol.
Yan mga tol. Nag-iisa lang siya mga tol. Try natin labanan. Pero yung kahapon mga tol, yung kahapon na, wala. Wala siya. Laka. Mga tol. Wala siya. Delikado to mga tol. Parang dito siya sa akin malapit mga tol. Nararamdaman ko yung aura niya sobrang lakas. Oh. Pero sige lang. Lalaban tayo. Grabe, sobrang lakas niya. Nararamdaman ko mga tol. Dito na siya sa paligid. Andito na siya malapit sa akin. Pero hindi tayo magpapatalo mga tol. Dito lang siya.
Akin na ang bola ng kristal. Asa na yung bola? Ibigay mo na sa akin yung bola. Ngayon din! Kailangan maibigay mo sa amin ang bola ng kristal. Asa na yung bola? Bigay mo! Ibigay mo!
Yung mo sa akin yung bola. Sobrang napakalakas niya. Ito kaya kapangyarihan niya mga tol. Ah. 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 Magpakita ka sa akin. Gunggong ka. Yung nga na lang. Yung nga dalang ano sa bola. Pakita ka sa akin. Ah. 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 Saan ka nasugo? Hindi ko inakala mga tol. Oh my God. Ayan siya. Ah. Talikod! Ah. Diyan sana tayo mag-aalay. Pero may butangin ang kalaban tayo na sagupa dito. Ah. Ah. Sino ka ba? At anong pakay mo sa akin? Ha? Magsalita ka. Sino ka ba? Ha? Alam ko na meron kang isang dalang bola. Pero itong bola ko, hindi mo ito makukuha. Pero pipilitin ko na kunin ko ang bolang hawak mo ngayon. Narinig mo ba? Kahit gaano ka pa kalakas o gaano ka pa kapangyarihan, hindi ako natakot sa'yo.
Magsalita ka. Sino ka?
Talagang ginagalit mo kami. Akin na yung bola.
Ano?
Bigay mo na sa akin.
Magkakamatayan muna tayo bago mo ito makuha.
Sino ka para lumaban sa akin?
Isa kayo mga demonyo. Hindi kayo nanalo sa akin.
Ibigay mo na sa akin yung bola. Kung ayaw mo masaktan, papatayin kita.
Magkakamatayan muna tayo bago mo makuha ito sa akin. Pero hindi ako papayag na makuha mo ito. Bakit ba? Ano bang ginagawa dito sa mundo namin? Ha?
Ikaw, anong ginagawa mo dito?
May mission ako. Gusto kong mabuo yung sampung bola.
Mabuting umuwi ka na lang sa inyo. Ibigay mo na sa akin yung bola.
Sino ka ba para pagsabihan ako? Ha?
Ikaw, sino? Bakit ka pumasok dito?
Wala akong pakialam.
Akin na yung bola.
Gusto mo talaga makuha? Dadaan ka muna
Ibigay mo na sa akin yung bola.
sa butas ng karayom.
Hindi mo binigay sa akin ngayon, papatayin kita. Talagang ginagalit mo ako.
Ano ka, sinaswerte?
Ano yan?
Ah! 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 Hindi mo makuha sa akin ang bolang hawak ko. Ah! Ah!